Anong ginagawa mo dito?
Ayan ang house grabber, Penny.
Ano, kukunin mo yung mga gamit mo? Wala na, nasa basurahan na lahat. Wala ka ng lugar dito. Saka wala namang may gusto na bumalik ka pa dito eh.
Lena, tama na. Ano ba nangyari sa'yo? Ba't ganun itsura mo? Akala ko sumama ka na sa nanay mo eh.
Hindi. Dahil kayo ang pinili ko. Ang pamilya ko.
Rigor, palayasin mo yan. Gugulo na naman dito kapag pinagsiksikan niya yung sarili niya.
Tama na!
Ginawa niyo sa kwarto ko. Ano ginawa niyo sa kwarto ko? Ano to? Ha? Ano to, ha?
Umalis ka dito.
Ano to, ha? Ano ginawa niyo sa kwarto ko?
Teka, mga gamit ko to! Gamit ko yan!
Ano to? Ha? Ano ginawa niyo dito?
Tama na!
Yes! Tama na!
Ano to? Dapat habang buhay ka na nawala eh!
Tumigil ka na!
Rigor, yung mga pinaghirapan ko, sinisira ng babaeng yan!
Bumalik ka na doon sa dating mong kwarto.
I love it! I love it!
Pero Rigor,
Bumalik ka na doon sa dati mong kwarto. Kunin mo lahat ng gamit mo.
Yeah!
Kung ayaw mo ikaw mawala ng kwarto dito sa pamamahay ko.
Yeah!
Sige na!
My God, I love it. Yes, I love it.